Aries, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number ten. Para sa three digits, number three, number four, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number seventeen, number thirteen, number twenty-four, number twenty, number thirty-three, at number twenty-five. Taurus, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nineteen at number ten. Para sa three digits, number two, number five, at number one. Para sa LOTTO na anim na numero, number thirty-three, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-four, number twenty-one, at number forty. Gemini, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seventeen at number two. Para sa three digits, number one, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number fourteen, number forty, number fifteen, number twenty-three, number twenty-seven, at number thirty-nine. Cancer, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number nineteen. Para sa three digits, number two, number six, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number ten, number thirty-six, number twenty-eight, number fourteen, number seventy-seven, at number eleven. Leo, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number sixteen at number eleven. Para sa three digits, number five, number four, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number eighteen, number twenty-nine, number thirty-three, number fifteen, number thirty, at number forty-two.
Virgo, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number sixteen at number fifteen. Para sa three digits, number four, number seven, at number three. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-five, number thirty-one, number twenty-two, number ten, number twenty-nine, at number thirty-five. Libra, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number nine. Para sa three digits, number six, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number twelve, number fourteen, number ten, number thirty-seven, number twenty-five, at number forty-five. Scorpio, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number sixteen at number thirteen. Para sa three digits, number one, number nine, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-nine, number eight, number twenty-one, number thirty-six, number twenty-eight, at number five. Sagittarius, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eighteen at number ten. Para sa three digits, number three, number six, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-five, number thirty-four, number twenty, number sixteen, number thirty-seven, at number forty-two. Capricorn, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number five. Para sa three digits, number two, number eight, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-nine, number six, number thirty-one, number ten, number twenty-five, at number thirty-eight.
Aquarius, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number twelve at number thirteen. Para sa three digits, number four, number five, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number twelve, number twenty-nine, number eight, number thirty-four, number six, at number forty. Pisces, ang mga pwedeng mong magamit na mga numero ayon sa kalikasan na iyong gabay na pwedeng magpabago ng iyong pamumuhay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seven at number three. Para sa three digits, number one, number eight, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-six, number eleven, number thirty, number nineteen, number forty-two, at number thirty-four.